Welcome to Allison's World! Ang pag-aaralan ko po nga ay ngayon ay subject science. Science. Ang lahat ng bagay na nakikita, nahahawakan at naramdaman natin ay tinatawag na matter. Ang matter ay mga bagay na may bigat o timbang at nakakakuhang espasyon sa isang lugar. Halimbawa ng matter na makikita mo sa loob ng bahay ay ang pillow, ref, upuan, mesa, T V at iba pa. Tat- may tatlong uri ang matter. Ito ay ang number one, solid. Number two, liquid. Number three, gas. Number one, solid ay may uri ng matter na may tiyak na kulay, hugis, tekstura, sukat, timbang, at volume. Mga katangian ng solid. Number one, ang solid ay may kulay. Tulad dito. Isa sa mga pisikal na kaanyuhan nito ay ang kulay. Sa tulong ng liwanag, ang iyong mga mata ang ginagamit ng organ. Halimbawa, laruan. Mag, may iba't ibang kulay ang laruan. Upuan. Pangalawa, ang solid ay may hugis. Ang solid, ang hugis ng solid ay hindi nagbabago. Halimbawa, T V, may paryaba, bola, bilog. Pangatlo, ang solid ay may tekstura. Ang solid ay may tekstura ay tumutukoy sa panlabas o ibabaw ng katangian ng isang bagay. Halimbawa, unan, bato, baso. Maaaring malambot, matigas, makinis, at magaspang. Pang-apat, ang solid ay may sukat. Ito ay tumutukoy sa dami o laki ng material na taglay ng isang bagay. Halimbawa, lapis na maliit, lapis na malaki. Shell na maliit, shell na malaki. Panglima, ang solid ay may timbang. Ang timbangan ang ginagamit kung gusto mong malaman ang bigat ng mga solid na bagay, kilogram o kilogram. Halimbawa, Potato, pwede mo siyang timbahin. Anim, ang solid ay may volume. Ang pangalawa ng matter ay ang liquid. Isang uri ng matter, ito ay duma- dumadaloy, maaaring mabagal, mabilis o nap- napakabilis ang daloy nito. Halimbawa ng liquid, mantika, juice, at marami pang iba. Mga katangian ang liquid. Number one, ang liquid ay may kulay. Ang juice, kape, coke ay ilan lamang sa maraming halimbawa ng liquid na may kulay, subalit may ilan ding liquid na walang kulay. Number two, ang liquid walang tiyak na hugis. Ang liquid ay dumadaloy, sumusunod ito o umaayos yon sa hugis na lagayan. Halimbawa, tubig ilagay sa mineral water. Pangatlo, ang liquid ay may iba't ibang paraan ng pagdaloy. Ang liquid ay maaaring mabagal, mabilis o napakabilis. Halimbawa, tubig. Compare mo sa honey. Ang tubig mabilis ang pagdaloy. Samantala, ang honey hindi dahil malambot ang honey. Ang apat! Ang liquid ay may lasa. Ang liquid ay may iba't ibang lasa, may matamis, maalat, maasim, at mapait. Ang ating dila ang ginagamit upang iyong malalaman ang lasa ng mga liquid, subalit hindi lahat ng liquid ay maaaring tikman dahil maaari itong makapinsala sa ating katawan. Kaya drink water! Halimbawa, juice, matamis, patis, maalat, suka, maasim, ampalaya juice, mapakla, mapait. Panglima, ang liquid ay may amoy. Ang liquid ay maaaring mabango, mabaho, at walang amoy. Ang ating ilong, ito, ang ginagamit na organ upang matukoy ang amoy. Halimbawa, ay ang perfume, mabango, basura, mabaho. At ang panghuli ay ang liquid ay may volume. Ang pangatlo ng matter ay ang gas.
May katangian din ang gas. Una, ang gas ay walang kulay. Yes. Ang hangin ay natural na walang kulay, subalit kapag ito ay nahaluan kemikal, ito ay nagkukulay. Pangalawa, ang gas ay walang tiyak na hugis. Katulad ng liquid, ang gas ay wala rin tiyak na hugis, nakakadepende din ito sa lagayan. Pangatlo, ang gas ay may timbang. Halimbawa, L P G may laman mabigat. Samantala, ang L P G walang laman magaan. Ito ang mga halimbawa ng larawan ng solid, liquid, at gas. Cetaphil, liquid. Balloon, gas. Perfume, liquid. Beer, solid. Kahoy, solid. Hangin, gas. Yun lang po guys. Sana po na-enjoy po kayo. Thank you for watching. Please subscribe and click the bell. Like this video. Share, click the bell. Always stay at home and keep safe. Bye!